Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Libo-libong mag-aaral mula sa probinsya ng Bukidnon ang nahandugan ng pagbabago bags ng O V P Southern Mindanao Satellite Office noong Nobyembre. Kabilang narito ang mga mag-aaral mula sa Cambangon Integrated School. Si Jera Gomez sa report.
Anim na taon nang nagtuturo si Teacher Jeremy sa Cambangon Integrated School sa Barangay Lilingayon, Valencia sa probinsya ng Bukidnon. Dalawang oras ang layo ng paaralan mula sa sentro ng Valencia.
Dito sa amin, mayroon kaming mga learners na mga I Ps. Malayo, ma'am, kasi mayroong sa Tagalawa, mag, ah, hike pa sila ng forty-five minutes para lang makapunta dito sa paaralan. Yung iba naman doon sa bundok. Kunti lang ang aming students nga nandito talaga sa aming, ah, sitio. Kapag pumunta sila dito sa eskwelahan, minsan walang pambaon, minsan walang lapis, walang papel, kasi, ah, mahirap ang kanilang pangkabuhayan. Totoo talaga na, ah, walang lapis, kay kagaya ngayon, teacher, wala akong lapis, wala akong papel. Ah, mm. So kami na ang mag-provide kaya mga s-, ah, school materials. Um, so teacher, mag-ready ka na lang ng ano, mga gamit, lapis, papel, ballpen, kasi kawawa naman hindi makasulat kasi wala silang mga ano, kagamitan sa school.
Ang mag-aaral na si Christina agad na binuksan ang kanyang pagbabago bags upang silipin ang mga laman nito. Kwento niya, excited siya na gamitin ang kanyang school supplies tulad ng ballpen.
Kay wala ko'y ballpen magamit inig mahurot akong kuan, wa ko'y masulat.
Nagsusumikap naman si Nanay Mary Chris para sa pag-aaral ng kanyang anak.
Inig start pa lang gyud sa klase, mga ah, fifteen days ay ang klase, nag-prepare na jud ko ana sa ilahang mga kuan, school supplies, sa ilahang mga needs. Although naman galing mga kulang, pagsugod sa klase paningkamutan jud naman na nga dili lang maabtan og bulan.
Saad ng ilang mga magulang, malaking tulong ang pagbabago campaign ng O V P sa mga Pilipino.
Oo, dako jud kay na nga tabang sa amoa. Dako jud kay namo nang pasalamat nga naghatag mo sa amoa sa ingana nga mga kuan sa amoa, labi na diri sa amoa sa bukid. Mm, sa ating mahal na Vice President, maraming salamat talaga. Salamat jud kaayo sa dako kayo nga tabang nga imuhang gihatag sa amoa dinhi sa Cambangon Integrated School. Isip G P T A President dinhi sa Cambangon, magpasalamat jud ko sa tanan mga ginikanan. Magpasalamat mi sa inyong tabang nga gihatag sa amoa dinhi sa among eskwelahan.
Sa datos mula sa O V P S M S O, umabot sa mahigit tatlong libo na pagbabago bags ang kanilang mga naipamahagi sa probinsya ng Bukidnon.
Mula rito sa probinsya ng Bukidnon, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kabuuang bilang ng mga naipamahaging pagbabago bags ng O V P S M S O ngayong taon. Alamin, mga paaralan na kanilang nabisita, ating balikan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.